Mabenta na rin ang mga bilog na prutas sa Binondo, Maynila bilang pampaswerte sa Chinese New Year. Tradisyon din sa Chinese New Year ang pagbili ng tikoy. Si Bel Custodio sa detalye. Vel?
Kung hey Pachoy Chi, patok na naman ang pampaswerteng pagkain at lucky charm ngayong Chinese New Year, lalo na dito sa Binondo, Maynila. Madaling araw pa lang, nakalatag na ang, ang mga panindang pampabuenas. Ilan rito ang mga fruits na bilog. Isa sa pinakapatok ngayong Year of the Dragon ang dragon fruit. Ilan din ang madalas sa madalas na binibili na prutas ay ang mga ubas, kiat-kiat, mansanas at pakwan. Bukod sa pagkain, malakas din ang benta ng mga lucky charm. Tradisyon din ngayong Chinese New Year ang season ng pagbili ng tikoy. Mabili ang tikoy sa iba't ibang presyo depende sa laki. Kung maliit lang ang gusto nyong bilhin, mabibili nyo ang tikoy ng sixty-five pesos. Ang medium naman ay one hundred forty-five pesos. Ang, kung large naman ang gusto nyong bilhin, mabibili nyo yan sa two hundred pesos. Meron ding flavored na tikoy tulad ng tikoy roll na mabibili sa one hundred forty-five pesos. Kung maselan naman kayo sa klase ng asukal, pwede nyo rin bilhin ang brown sugar. Kung gusto nyo rin na ma- maging mura at makarami ng mabibili, pwede nyo bilhin yung wholesale na mabibili nyo sa minimum na ten pieces na makaka-discount kayo ng five to fifteen pesos kada piraso. Chi, inaasahang dadagsa pa ang mga tao sa Binondo hanggang bukas. Kaya laging maging alerto sa paligid para masaya at ligtas ang selebrasyon ng Chinese New Year. Balik sa iyo, Chi.
Oh, Vel, kung ikukumpara ang presyo doon sa dati at ngayong araw, tumaas pa ang presyo ng mga produktong na, na pinakita mo sa amin ngayong umaga.
Tumaas na, Chi. Pero ang supply, uh, nananatili siyang stable kahit madaming bumibili.
Okay, maraming salamat, Bel Custodio.